I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Matapos nga nating malaman na makakasama nga ng ating Belle Mariano itong sila A C Bonifacio at Alexa Ilacad para sa ASAP performance. At ngayong araw nga guys, ay talaga namang itong ating DONNY ay nagpakilig nga ng sabihin na favorite niya itong ating Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing video.
Boys, because it starts with Alexa, A C, and your favorite? Oh, syempre, Belle Mariano!
At talaga namang napapatango pa nga dito itong ating DONNY Pangilinan. At syempre itong si Kuya Robi na talagang sobra nga ang ngiti patungkol dito. Alam naman natin na kapag nasa ASAP nga itong ating couple ay ayuda malala nga ito para sa ating mga bula. At ayon nga dito, it starts with your favorite. Ah, syempre, tango-tango pa yan. Wala kayong ganyan. Dito naman, talaga namang ito ang ating DONNY ay wala talagang palag pagdating sa panlalaglag ni Kuya Robi sa kanila ng ating Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa at marami tayong aabang ngayong araw.